Just in, Hello, Love, Again, kumita ng eighty-five na milyong piso sa unang araw ng pagpapalabas nito sa mahigit anim na raan at limampu't anim na sinehan sa buong bansa. Ito na ang may pinakamataas na opening gross at pinakamataas na bilang ng sinehan na inilaan para sa isang lokal na pelikula. Via M J Felipe, A B S C B N News. Tinatayang ipapalabas ang pelikula sa kabuuang isang libong sinehan sa buong mundo, isang malaking milestone para sa isang lokal na pelikula, sa direksyon ni Cathy Garcia sa Ang Hello, Love, Again ay ang sequel ng dalawang libo't labinsyam na blockbuster movie na Hello, Love, Goodbye. Ibinahagi ni na KathrynBernardo at AldenRichards ang kanilang excitement para sa pelikula. We are very happy na very fulfilled at saka hindi namin in-expect na magiging ganoon ang turnout ng buong pelikula. Kaya excited na po kami na mapanood niyong lahat yon, ani Richards nitong Miyerkules. Samantala, sinabi ni Bernardo, so maraming salamat sa lahat ng nanood ng midnight screenings, sa lahat ng nagpa-block screening at sa lahat ng mga manonood pa lang in the coming days, thank you so much for all the support. Sobrang saya namin kagabi. Thank you. Noong Martes, matagumpay na idinaos ang world premiere ng Hello, Love, Again, kung saan dumalo ang mga kapwa-artista, mga executive ng A B S C B N at G M A seven, at ang mismong direktor na si Cathy Garcia sama ang buong cast. Mainit na tinanggap ng mga fans ang world premiere ng pelikulang Hello, Love, Again, na pinagbibidahan nina KathrynBernardo at AldenRichards. Sa kabila ng gabing-gabi na ang premiere, dagsa pa rin ang mga tagahanga sa midnight screening upang masilayan ang kanilang iniidolo at ang pinakaabangang sequel sa Hello, Love, Goodbye. Sa premiere, ibinahagi nina Kathryn at Alden sa ItsShowtime na ang pelikula ay isang mas malalim na pagtalakay sa buhay ng mga overseas Filipino workers, O F Ws, na naninirahan sa Canada. Sa direksyon ng batikang si Cathy Garcia, tinalakay ng pelikula ang mga hamon at tagumpay ng mga O F W, isang kwentong nagpapakita ng iba't ibang anyo ng tahanan. Ang tema ng pag-uwi at pagpiling maging tahanan sa kabila ng layo ay tiyak na mag-iiwan ng matinding pagninilay sa mga manunood. Isa rin sa mga inaabangan sa pelikula ang kakaibang chemistry nina Kathryn at Alden, kung saan ipinakita nila ang mas mature at mas malalim na relasyon ng kanilang mga karakter na sina Joy at Ethan. Ayon pa sa mga nanood, puno ang pelikula ng mga eksenang kilig na makakapagpasigaw sa mga manonood, gayon din ng mga tagpong dama ang drama na makakapagpaiyak sa sino mang makakapanood. Bilang blockbuster director, pinatunayan ni Cathy Garcia sa Kayang lampasan ng isang sequel ang kasikatan ng orihinal na pelikula, lalo't handa ang pelikula sa isang malawakang pagpapalabas sa limandaang sinehan sa bansa at apat na raang sinehan sa ibang bansa. Ikinagulat din ng maraming fans ang isang eksena ni Kathryn, na isang unang beses para sa kanyang career, na lalong nagbigay kulay sa kabuuan ng pelikula. Narito ang ilang komento ng mga netizens matapos mapanood ang pelikula. Mga komento ng netizens. At fanatikong KathNiel, grabe. Hindi ko in-expect yung eksenang yun kay Kathryn. Napaka-daring, pero sakto lang sa kwento. Proud ako sa kanya. At oh heart, sobrang relate ako sa tema ng Hello, Love, Again. Hindi lang siya love story, kundi kwento ng tunay na buhay ng mga O F W na katulad namin. At Alden Smiles, Alden at Kathryn, ibang level ng chemistry. Hindi ko ma-imagine ang dalawang taon na paghihintay para dito, pero worth it talaga. At Movie Reviewer twenty twenty-four hats off kay Cathy Garcia. Parang naramdaman ko ang bawat sakripisyo at saya ng mga Pinoy sa Canada. Must watch. At kilig corner yung kilig. Parang bata kaming lahat sa sinehan, walang makapigil sa sigawan. Joy at Ethan forever. At proud do salamat, Kathryn at Alden. Salamat sa pagbibigay halaga sa mga kwento naming mga O F W. Umuwi akong may lungkot pero may dalang saya.